Hi guys, ayun, meron akong konting share sa inyo, i-share sa inyo guys, nung last year, year two thousand twenty-four. So, ayan, yung mga nangyayari sa, sa amin guys, ang daming ganap. So, ayan, sana ngayong twenty twenty-five, uh, hopefully sana maging smooth lang lahat at ayan, hindi pa rin bumibitaw, lumalaban habang buhay at lalong pinagtitibay ng mga dumarating na problema noong two thousand twenty-four guys. So, ayan, hindi talaga biro ang mabuhay sa mundong ito kasi ang daming mga challenges, ang daming mga pagsubok sa buhay. Pero, ayan guys, minsan akala mo hindi ka na makaka-, makakalagpas sa mga problema na dumadating. Pero ganun pa man, ang dami pa ring mga rason kung bakit nangyayari ito sa atin. Ah, alam ko naman at siguro hindi lang naman ako yung mga merong mga pinagdaanan sa buhay. Siguro kayo din, pero ayun nga, kanya-kanya lang tayo ng mga pinagdadaanan. Um, kung hindi ang problema natin sa pera, nasa asawa natin, kung hindi naman sa asawa natin, ang problema natin sa mga bata or sa basta iba't ibang ano uri ng problema naman, hindi hindi naman lahat ng pamumuhay or, or isang pamilya ay perpekto. So ayan guys, may pinagdadaanan talaga yan, pero sa kanya-kanyang para sa kanya-kanyang iba't ibang dahilan. So ayan, maraming salamat at ganun pa man. Thank you at nakaraos din tayo sa twenty twenty-four. So ayan ngayon, sana ngayong twenty twenty-five mas lalo tayong titibayin at mas lalo tayong susubukin, kaya hawak lang. Ah, pagsubok lang yan, hindi naman yan permanente. So ayan guys, maraming salamat.